Makikita nyo sa video isang slope protection na isang uh, matarik na slope. Ganito ang itsura ng matibay na slope protection. Hindi ito basta hinuhukay lang. May beam grid system na nagsisilbing backbone sa buong slope. Actually, maitatanong natin kung anong lamang nito sa walang beam. Actually, simple lang. Mas matibay, mas ligtas, mas pangmatagalan. Pinipigilan nito ang pagguho ng lupa kahit malakas na ulan o lindol. Kaya kung critical na location tulad ng tabi ng kalsada o gusali, hindi pwedeng bara-barang proteksyon. So ang solusyon, beam type slope protection, matibay, maaasahan para sa pangmatagalang seguridad. Kaya napakalayo yung mga nakikita natin common na mga slope protection dito sa atin. Mas maganda kung i-apply nila ito, ang ganitong uh, style ng design para mas matibay. Yun nga lang, medyo mas mataas ang budget nito. Yan lang masasabi natin sa ganitong senaryo, pero actually matibay ito.